Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan natin ng ang mga bagay na pwede mong ituloy-tuloy para siguradong hindi ka matiis ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong ituloy-tuloy para siguradong hindi ka matiis ng isang lalaki is ipakita mong may bilib ka sa sarili mo. Yes, Max pa dyan ang unang sikreto dyan. Bagay na pwede mong ituloy-tuloy, dapat mong ituloy-tuloy. Para kapag nakita ng isang lalaki na may bilib ka sa sarili mo at may tiwala ka sa sarili mo, ay hindi bumaba ang tingin niya sa'yo at malaking bagay yon para hindi ka niya matiis. Bakit? Sapagkat ka-inspired. Kapag nakita ng isang lalaki na masyadong mababa ang tingin mo sa sarili mo, wala kang tiwala sa sarili mo, wala kang bilib sa sarili mo, at para bang ang taas-taas ng tingin mo sa kanya, na tipong parang akala mo hindi ka na makakahanap pa ng iba, talaga namang ka-inspired. Magiging low value ang tingin sa'yo ng partner mo. At dahil doon ka-inspired, mababawasan ang interest. At dahil doon malamang sa malamang, ay talaga naman, baka tiisin ka talaga niya. Dahil di niya makita ang value mo, dahil ikaw mismo di mo nakikita ang value sa sarili mo, talaga namang ka-inspired. Kung gusto mo na ang isang lalaki pahalagahan ka, dapat mo munang pahalagahan ang sarili mo sa pamamagitan ng ipakita mo sa lahat, sa partner mo, sa mga tao sa paligid mo, kaibigan, pamilya mo, na ikaw isang babae na may tiwala sa iyong sarili. Babae na bilib sa iyong sarili, inaabot ang mga pangarap, nagsusumikap, at talaga namang ka-inspired. Hindi basta-basta umaasa kung kani-kanino lang. Pag nakita ng isang lalaki na may tiwala sa sarili mo, sigurado di ka niya matitiis sapagkat iisipin niya na kakayanin mo kahit hindi siya bumalik sa buhay mo. Iisipin niya na kakayanin mo kahit hindi siya magparamdam sa iyo dahil ikaw ay may tiwala sa iyong sarili. Pero pag nasense ng lalaki o nakita ng isang lalaki na mababa ang tingin mo sa sarili mo, iisipin niya na hindi mo siya kayang tiisin. Maghihintay ka, maghahabol ka sa kanya, mababaliw ka sa kanya. Ipakita mong bilib sa sarili mo upang ang lalaki di magmalaki sa kanyang sarili. Maisip niya na siya dapat ang magpakumbaba sa iyo, lalo na kapag siya ang nagkamali sa iyo, sapagkat wala siyang mapapala sa iyo dahil bilib ka sa sarili mo at di ka maghahabol sa kanya, ka-inspire. At ang pangalawang bagay na pwede mong ituloy-tuloy para siguradong hindi ka matiis ng isang lalaki is ipakita mo araw-araw na hindi mo siya habulin. Yan ang pangalawang bagay ka-inspire na dapat mong gawin. Bagay na siguradong ipakita mo sa kanya, sapagkat kapag yan ay napansin niya sa iyo, ay siguradong hindi siya magmamataas sa iyo. Dahilan kung bakit di ka niya matitiis. Dahilan kung bakit ang isang lalaki natitiis ka, dahil masyadong mataas ang pride niyan. Dahil mababa ang tingin niya sa iyo. Dahil nga, dahil din sa pinapakita mo, kaya bumaba ang tingin niya sa iyo.
Ganun lang yan eh. Kung, sa, kung ano yung pinapakita mo, kung ano yung pinapakita natin, yun lang din yung parang uh, sinusunod nila. Halimbawa, pinapakita mo, lagi kang naghahabol sa kanya. Pinapakita mo, lagi kang needy, clingy, baliw sa kanya. Palagi kang marupok, palagi kang talaga namang ka-inspired, martir sa kanya. Ang lalaki, imbis na tumaas ang tingin sa'yo, bababa ang tingin sa'yo, at imbis na bumaba ang pride niya, tataas ang pride niya, mai-spoiled siya, magiging mayabang, at sigurado titiisin ka niya. Pero pag nakita niya na ikaw ay bilib sa sarili mo, at di ka maghahabol, matapang ka, at talaga namang di ka baliw sa kanya, ang lalaki ay di ka matitiis sapagkat may kalalagyan siya. Ano yon? Ay talaga namang baka magsisi siya dahil di mo naman siya habulin eh. Diba? Iisipin ng lalaki yon. Baka pag di ako hinabol nito, dumating ang araw na makita ko ang halaga niya at magsisi ako pag huli ng lahat at may boyfriend na siya. Habang hindi pa huli ang lahat, eh di ko na titiisin to. Ganun ang isipin ng lalaki. Alam niya kasi hindi ka maghahabol sa kanya eh. Alam niya hindi siya dapat magmataas sa'yo. Dahil walang halaga yon. Walang kwenta yung pride niya. Alam niya kasi hindi ka maghahabol. Kaya dapat araw-araw pinaparamdam mo sa kanya, pinapakita mo sa kanya hindi ka maghahabol. Lalo kapag wala kang ginagawang masama o mali sa kanya. So, sa mga sikreto upang isang lalaki ay di ka matiis ka-inspire. At ang pangatlong bagay na pwede mong ituloy-tuloy para siguradong hindi ka matiis ng isang lalaki, ang hindi mo na magparamdam sa kanya hanggat hindi siya nagsisisi. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ginawa mo yan, sigurado di ka matitiis ng isang lalaki. Kapag napanindigan mo yan. Ang problema sa inyo, ang, ang problema sa karamihan sa inyo ay di kaya yan. Sa umpisa lang magaling, sa umpisa, sa umpisa lang mag, makapagsalita, maging matapang. O kaya ko ka-inspired, kaya ko mag no contact rule, kaya ko din magparamdam sa kanya, kaya ko siyang tiisin. Pero paglipas sa mga ilang araw, i-message ako or sabihin sa kanilang sarili na hindi na nila kaya, miss na miss na nila. Ka-inspired, paano tayo uusad niyan? Paano niya makikita ang halaga mo? Kung napaka-marupok mo at talaga namang hindi mo kaya. Di ba? Alam niyo kasi mga ka-inspired, ang kakampi mo dyan yung panahon at ang pagkakataon. Bigyan mo ng pagkakataon ang utak at puso niya na makita ang halaga mo sa pamamagitan ng bigyan mo siya ng panahon. Hindi yung ilang araw pa lang, eh talaga namang naiinip ka na at naghahabol ka at tinatagtag mo siya ng message mo. Kailangan ka-inspired upang di ka matiis ng lalaki, makita niya ang halaga mo sa pamamagitan ng ka-inspired. Dapat manindigan ka, magpakita ka ng katapangan mo. Sa pamamagitan ng di ka magpaparamdam sa kanya. Sigurado akong inaabangan niya ang paghahabol mo. Sigurado akong inaabangan niya ang pagpapakita mo ng pagkabaliw sa kanya. Sigurado akong inaabangan niya ang talaga namang pagiging martir mo. Inaabangan niya ang mga message mo. Inaabangan niya ang mga luha mo, ang paghahabol mo. Talaga namang ipahiya mo sa kanyang sarili. Wala siyang dapat makitang ganon. Ipakita mo yung ibang ganon, ibang, ibang ikaw, matapang na ikaw na hindi naghahabol sa kanya. Bagay na talaga naman totoo kapag di ka nagparamdam sa kanya. Makikita niya yon. At talaga namang magtataka siya sa kanyang sarili. Iisip-isipin ka niya at di ka niya matitiis sa bandang huli sapagkat maninindigan ka, manindigan ka sana upang hindi maging sayang ang lahat ng mga araw na tiniis mo siya ka-inspire. Sa isang mga sikreto, bagay na pwede mong ituloy-tuloy at gawin para di ka matiis ng isang lalaki, ka-inspire.
At ang pang-apat na values mo na pwede mong ituloy-tuloy para siguradong hindi ka matiis ng isang lalaki, huwag titigil sa pagiging mabuting babae. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam mo, mga ka-inspired, wala pa rin tatalo kapag ang isang babae mabuti. Kahit min, baka sabihin ng iba, ka-inspired, magiging mabuti pa rin kami. Lagi na nga kaming inaapi. Palagi kami niloloko, uh, pinagtataksilan, palagi kami sinasaktan, pinapaluha. Alam niyo mga ka-inspired, karma niya yon. Parusa niya yon. Eh kung ikaw naman, sabihin natin na patuloy ka magiging mabuting tao, magiging mabuting babae, sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan mo sa kanya, ikaw ay bibiyayaan naman ng Panginoon. Ang Panginoon ay makatarungan. Hindi siya nakakalimot, di siya bulag, di siya pipe, o di siya uh, taming bingi sa mga paghihirap mo at panalangin mo sa kanya. Magpakabuti ka lang. Alam ng Diyos ang ginagawa mo. Siya na ang bahala sa iyo. Siya ang bahala doon sa lalaki na nakit sa iyo. Ganun lang yan ka-inspired. Talaga naman magpakabuti ka. Pag nakita ng isang lalaki na mabuti kang babae, tingnan natin kung mahanap, makahanap pa siya ng tulad mo. Sabi nga nila, walang ikalawang Maria. Diba? Pag may dumaan na babae, o pag may dumaang tao sa buhay mo na mahal na mahal ka, dapat pang, pakaingatan mo ito. Dahil baka pag pinakawalan mo yung tao na yun na nagmamahal sa totoo tapat, ay wala ka nang, wala nang dumating sa buhay mo. Wala nang ikalawang Maria. Wala nang ikalawang Pedro na magmamahal na totoo tapat sa'yo. Kaya kayo, pag kayo ay nagkaroon ng partner, nagkaroon ng isang lalaking handa kang mahalin ng totoo tapat, pakaingatan mo na. Huwag ka na maghanap ng iba. Dahil kapag sinayang mo yan, eh baka hindi ka na makahanap pa ng tulad niya. Puro manloloko na yung mahanap mo. Puro sinungaling na yung mapupunta sa'yo. Sige ka, mapupunta ka sa bungi. Talaga naman ka-inspired. At tulad nyo, tulad namin, ang mga babae, ka talaga naman, pag pinakita mo na mabuti ka sa kanya, isipin niya na baka hindi siya makahanap ng tulad mo. Pag pinakita mo na mabait kang babae, isipin niya na baka talaga namang wala nang dumating sa buhay niya na tulad mo, na handa siyang unawain, mahalin, maging tapat sa'yo. Eh sa panahon ngayon, puro manloloko na. Talaga naman ka-inspired. Maging totoo ka, maging tapat ka sa kanya. Sa sa mga bagay na pwede mong ituloy-tuloy, laging pakita, laging gawin sa kanya upang di kanya matiis sapagkat makokonsensya siya. Makokonsensya yan. At talaga naman ka-inspired. Iisipin niya ang kalagayan niya na baka hindi na siya makakita ng tulad mo sa buhay niya ka-inspired. At ang panlimang bias mo na pwede mong ituloy-tuloy para siguradong hindi ka matiis ng isang lalaki, ang pagtatagumpay mo sa buhay ng panlima ka-inspired. Pag ang isang lalaki nakita niya na tuloy-tuloy ang pagiging progressive mo, pagiging productive mo, palagi ka nagtatagumpay, nagiging successful ka, lalo tumataas ang value mo, mahihirapan siyang tiisin ka sapagkat may value ka. Alam niyo mga ka-inspired kung bakit tinitiis kayo ng isang lalaki? Dahil iniisip niya na wala ka nang masyadong value sa buhay niya.
Dahil, kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kayong laging umasa sa kanya, huwag kayong laging dumepende sa kanya. May sarili ka dapat diskarte at kumikita ka sa sarili mo. At dapat di ka laging umaasa sa lalaki at lagi ka nagpapaganda, lagi ka nagsusumikap sa buhay mo, inaayos mo ang ugali mo at ang trabaho mo para magtagumpay ka at mahirapan siyang iwan ka. At talaga namang mas lalo kanyang pahalagahan dahil ikaw mismo pinapahalagahan mo ang buhay mo sa mga ginagawa mo. Masasabi mo ang pinapahalagahan mo ang buhay mo kung tatamad-tamad ka? Masasabi bang pinapahalagahan mo ang buhay mo kung mismong sa itsura mo di ka makapag-ayos? Masasabi mo bang pinapahalagahan mo ang buhay mo kung tatamad-tamad ka at lagi ka na lang umaasa sa ibang tao, sa kakainin mo o sa mga gastusin mo? Talaga naman ka-inspired. Pag nakita ng isang lalaki na may sarili kang diskarte at patuloy ka nagtatagumpay, ay sigurado ka-inspired, mahihirapan siyang ipagpalit ka. Dahil sa mundo ngayon, kailangan itulungan, praktikalan na. Talaga naman ka-inspired, makakahanap ba siya ng tulad mo? Kung makahanap man siya, eh napakaswerte niya. Pero, bihira, bihira talaga namang magtagumpay ka. Makikita niya ang value mo. Doon pa lang sa masipag ka, babalue niya na yon. Doon pa lang sa nagtatagumpay ka, mamahalin ka na niya yon. Ka-inspired. Pakita mo lang sa kanya na hindi ka umaasa sa kanya. Hindi ka niya matitiis. Hindi ka maghahabol dahil may tagumpay ka sa buhay mo. Kaya mo mabuhay kahit walang lalaki sa buhay mo. Kaya mong talaga namang maging masaya sapagkat successful ka sa isang mga bagay na talaga namang isa sa alang-alang ng isang lalaki kung titiisin ka ba niya o hindi. Pag nakita niya talaga namang tatagumpay ka, talaga namang hindi ka niya matitiis. Iisipin niya rin siyempre ang sarili niya ka-inspire. At ang pang-anim pinakahuli ka-inspire na pwede mong ituloy-tuloy na gawin para ang isang lalaki siguradong hindi ka matiis is ang hindi pagpatol sa kanya ng pang-anim at pinakahuli ka-inspire. Talaga naman ka-inspire kapag di mo siya laging pinapatulan, sigurado hindi ka niya matitiis. Bakit? Sapagkat kaya kaya naman tinitiis ng isang lalaki ay dahil palagi siyang bad trip sa'yo, konsumi, konsumisyon sa'yo, natotoksikan yan sa'yo, masakit ang ulo sa'yo, at nabubuisit sa'yo. Kaya huwag kayong laging mapagpatol sa mga partner nyo upang di siya talagang maging maindi ng ulo sa'yo, di siya magtanim ng galit sa'yo, at di ka niya matiis. Talaga naman kaya kanya tinitiis, galit sa'yo eh. Kaya kayo naman, ay sabihin ng iba, ka-inspire, parang di ako papatol. Palagi lang ako ginaganito. Palagi akong pinagsisitaan ng ganyan. Eh, sabi, huwag niyo pa rin patulan. Maging mabuti pa rin kayo. Eh, baka yung iba sabihin, talaga naman ka-inspired pa. Gawin niyo mo lang, gawin mo lang kaya kaming ano. Eh, ka-inspired, ganun talaga. Kahit sino naman eh. Tanungin mo. Ayun ang pinakatama. Ang magpakabuti. At huwag pumatol sa pang-aaway sa'yo.
At tingnan natin kung hindi siya mapahiya sa kanyang sarili at magsisi. Bagay na maiisip niya sa mga panahong magkalayo kayo. Bagay na maiisip niya sa, pangano, sa mga panahon na nag-aaway kayo at kina, pinapabayaan ka niya. Dahilan kung bakit ang isang lalaki ka-inspired hindi ka matitiis. Sapagkat hindi siya nagtanim ng galit sa'yo. Dahil hindi ka nakikipag-away sa kanya. Kaya naman, huwag kayong laging pumatol sa partner nyo. Talaga naman isa sa mga sikreto upang isang lalaki ay di ka matiis, mabaliw sa'yo, maghabol sa'yo, palaging bumalik sa'yo, at mas lalo kang mahalin ka-inspire. Smash po lang po na maraming salamat mga ka-inspire sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe na po mga ka-inspire at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching o magpa-advise, makausap ako, ay pakimessage lang po sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko, F B ko, at pakichat ako. Ako mismo magre-reply at kakausap sa inyo tungkol sa inyong mga problema sa pag-ibig at love life. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!